Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Sa N B A ngayon, we can make an argument na si Ivica Zubac ang second best center sa liga, averaging seventeen points, thirteen rebounds and three assists while shooting sixty-three percent sa field and eighty-seven percent sa paint area, while also being a top three defensive player of the year candidate. Obviously, ang focus nga ng mga fans ng Clippers patungo sa playoffs ay sa magiging performance ng kanilang star duo Kawhi Leonard and James Harden. Subalit baliwala nga ang kanilang solid performance kung hindi maglalaro si Zubac sa same level na pinakita niya noong regular season, lalo na sa matchup with Nikola Jokic and Denver Nuggets. One thing nga kay Jokic ay hindi mo talaga siya mapipigilan. As much as possible ay gusto mo lamang na pahirapan siya. At kung kaya nga itong gawin ng isang tao lamang ay sobrang laking bagay nito. Dahil kapag nag-double team ka nga ay automatic na nahanap ni Jokic ang kanyang mga open teammates na nagre-resulta sa mga open three-pointers. Bukod sa kanyang depensa, ang opensa nga ni Zubac ang posibleng maging solusyon para malimit si Nikola Jokic sa opensa. Kung hindi nga kayang pigilan ni Zubac si Jokic, we can say the same thing na hindi rin kayang pigilan ni Jokic si Zubac. At ilalagay nga siya ni James Harden sa walang katapusan na pick and roll situations kung saan talagang papagurin din nila ito sa depensa. Nakita natin si Harden with a big man na tulad nila Clint Capela, Dwight Howard at iba pa. Subalit ngayon lang nga siya nagkaroon ng pick and roll partner na hindi kailangan lumapit sa pinta at kaya mag-finish ng mga floaters dahil sa kanyang soft touch. So very interesting nga ang offensive and defensive matchup na ito ng dalawang European center mga kaibigan. Sa palagay nyo ba ay mahihirapan si Nikola Jokic kay Ivica Zubac? Ngayon ay tumungo naman tayo sa Dallas Mavericks. Kahapon nga ay nakuha nila ang importanteng panalo dahilan upang umabante sa knockout game kontra sa Memphis Grizzlies para sa final playoff spot sa Western Conference. Sa game kontra sa Sacramento Kings ay bumawi nga si Klay Thompson matapos na magtala ng zero of ten shooting sa field last season sa same arena. Nagtala siya ng twenty-three points kanina on eight of eleven shooting sa field and five of seven shooting sa three-point line. Sinamahan pa nga yan ng twenty-seven points and nine rebounds si Anthony Davis, seventeen points, nine rebounds and four assists si P J Washington, at seventeen points, five assists si Brandon Williams. Kapag tinitingnan mo nga ang Mavs team na ito ay nakakapanghinayang talaga ang injury ni Kyrie Irving. Kung sakali nga ay perfect situation nga sana sa kanila ang makapasok bilang ang eighth seed sa West at makaharap ang young and inexperienced team ng O K C Thunder na kulang sa big man. Kung hindi lang nga na-injured si Kyrie Irving at nakapasok ang Mavs sa playoffs, posibleng isa nga ito sa mga pinaka-anticipated one versus eight matchup sa N B A dahil sa alam naman ng lahat na ang healthy Dallas Mavericks team ay isang malakas na team din talaga. Ano ba ang masasabi nyo tungkol dito?